Hello, hello, welcome, welcome. Jaclyn po ulit. At uh, for today's video, dito po tayo ngayon sa may PhilHealth, Commonwealth ba to, sa may Quezon City. Aayusin po natin yung PhilHealth ni Alex kasi um, try natin ayusin na hindi na ako magbabayad. I, ah, cover ko na siya. Um, dati pa siyang under sa akin, kaya na nung nag-work siya kasi sa Top Draw, ayun, nagkaroon siya ng sarili niyang PhilHealth number. So what I do is voluntary contribution, separate sa akin. Kaya lang kasi mabigat na rin ngayon ata, four hundred na ata or five hundred monthly. So, nagsabi si Mami Jet na baka pwede kong ayusin sa PhilHealth. At um, nagdala na lang ako ng documents ko. So, tignan natin pa paano ayusin. And uh, for today's video, ayan nga po, isi-share ko po kung paano mag-add ng dependent at uh, paano maging dependent ulit yung tinanggal nating dependent sa PhilHealth. Okay, ang gulo, no? Pero kikwento ko na lang po. So, uh, twenty fourteen, nung um, naging um, employed po ako under Concentrix. So, of course, um, married na po ako at that time with two kids. So, um, it is compulsory that we will be adding our dependents sa PhilHealth. So, uh, at that time kasi si Alex is a freelancer. So, ibig sabihin, wala po siyang company. So, automatically, Alex is my dependent. One of my dependents. So, Alex, Aljane, and Jaja. Kasi wala pa si Alger at that time. So, uh, during the marriage, kasi nga, matagal na ako sa Concentrix, uh, ilang years siyang na-employed under Top Draw Animation Company. So, naging regular employee po siya ng Top Draw. And then, nagka-forlohan. Ang term po sa animation ng forlohan is yung, um, tinatanggal po yung mga empleyado if, uh, if mayroong kakulangan sa work, let's say, yung project or yung, um, uh, yung project nila or yung contract nila sa, sa client has been ended, ayun, syempre magkakaroon ng forlohan or syempre i-out na nila muna yung mga, uh, empleyado nila para magkaroon sila ng financial <laughs> freedom or ayun, ewan ko kung okay pa yon ngayon sa ano labor code, no? Pero ganun po yung term sa animation kasi, uh, na-experience ko na rin yon na nagkaroon ng uh, bankruptcy or going to bankruptcy kasi syempre ma- magko-close, wala na silang pagkukuhanan ng uh, sweldo. So to cut it short, na furlough ang husband ko. So he went back to be a freelancer again. So wala naman po problema. God is so good naman pag may nawawala, palaging may binabalik si Lord at mas maganda po yung binigay ni Lord kay Alex na work. So pero freelancer po. So he was a part of Pencilmation, a U S animation company. So syempre pag U S animation, wala namang PhilHealth doon. So wala naman siyang mga ganong, uh, benefits. So at that time, ginawa ko, binayaran ko siya voluntarily, not thinking na pwede ko pala siyang ibalik as my dependent. So for the longest time, nagbabayad ako, eh, ang mahal na four hundred, uh, pesos na each month. So I think middle of this twenty twenty-four, I had difficulty of paying it kasi nagbabayad ako sa S M lang kasi nga hindi ko siya magawa sa online kasi nga empleyado yung tagging, employed yung tagging. So I cannot do an online transfer payment using, uh, the PhilHealth website. So manually, hindi naman ako palagi nag-S M. Mula na nag-pandemic, madalang na ako mag-S M. So talagang parang naging staggered na yung payment. So one time when I had a coffee break or coffee bonding with Mami Jed, hello Mami Jed, shout out. Sabi niya, ibalik ko na lang daw para hindi na ako magbayad. And thankfully, we just did it today. So ayun nga po. Uh, one of the, uh, the forms that I had filled out is authorization letter. So syempre, um, magsasign lang doon si Alex. P M R F form. So you need to fill out the form with your information and information ni Alex. And then, uh, P S A married certificate kasi married kami. So kailangan P S A. Pag hindi po siya P S A, under verification po yon. Hindi ko alam kung ipoprovide. So wala akong dalang P S A. Mabuti na lang, um, alam ko kung saan nakalagay kasi naka-folder yung mga documents ko. Pina-send ko sa messenger kay Jaja at pina-print na lang namin sa PhilHealth. Mabuti mayroon sa baba, nagpiprint out ng ano. So, while waiting for the long pila, na-print ko naman yung P S A marriage certificate namin. And then, Xerox I D, both I D ko, valid I D, at I D ni Alex. So, that's the four, um, four, uh, forms or requirements para ma-add ko siya ulit. So, pumunta kami sa PhilHealth, pumila, at, uh, pila lang naman, siguro mga two <laughs> hours kasi Monday, ang daming tao, no? And then, Um, luckily, yan, na-add ko siya ulit. Tinanong lang, may konting tanong lang si uh, PhilHealth uh, agent, bakit gano'n nangyari. So yun nga, kunento ko ulit, nag, nag-back and forth. He was my dependent and then nagkaroon siya ng sariling PhilHealth number kasi due to employment. Tapos in, ngayon hindi na siya uh, fully employed, self-employed na lang. So ayun, nag-grant naman. So binigyan naman ako ng form ulit, yung M B R form ba yun? Sorry ha, kasi nakatago na yung mga forms. So just to justify na dependent ko na ulit si Alex. So I don't have to pay five hundred pesos monthly for the PhilHealth para kay Alex. The sad thing about it, nakita nila, Algin is twenty-three years old. So, hanggang twenty years old lang ang validity ng PhilHealth sa mga anak po natin or sa mga children po natin. So, kailangan mag-submit na rin ng panibagong uh, application form, yung P M R F form at authorization if Algin will not go to ano, at um, he will, uh, she will pay voluntarily or sabi na lang namin na mag-asawa kasi nga since employed naman siya, we are just waiting na ma, ma-regular siya. Kung once na ma-regular siya, syempre yung PhilHealth, S S S, Pag-ibig at other, um, other government um, benefits will be provided by the company na she is working for. So, um, ayun, kasi nga twenty-three, wala naman ako magagawa doon if um, she will not be my dependent na. Uh, aware naman ako doon, maski na sa H M O na may uh, certain age lang for the dependents. So, ayun. So, again, um, I hope this video, uh, video will help you out. So, ayun nga, pwede natin i-add just in, kung empleyado tayo. May mga nagtatanong pa nga doon sa mga katabi ko, um, sino yung magiging dependents nila. So, if you are single, of course, your dependent will be your parents uh, and uh, your siblings, kung isa na lang ang tatay or nanay, your sibling na wala pang asawa, or, ayun, syempre kung may asawa ka na, asawa muna, hierarchy, and then anak. Okay, lahat po nun, asawa, anak, lahat. Kung wala pang anak, asawa lang. So, pwede yun, ganun. Mas komplikado pa nga ako kasi in and out po si Alex, pero nag-grant naman. Just make sure that na if you go to PhilHealth office, mayroon po, na po kayong dala-dalang Xerox ng mga I D at marriage certificate. Okay? So, thank you, thank you for watching my video. Have a great day. God bless everyone.